Makikita mo ngayon yung difference sa la sa Kongreso tsaka sa Senado. Yung
Yan, okey.
Oh.
Kongreso 'no, ay itutuloy yung hearing dito sa secret agreement 'no, dito sa
Hmm. 'Yan.
Mhm.
gentleman's agreement 'no.
Hmm.
Dahil mahalaga na malaman natin, ano ba yung kalokohan na 'yan, ano ba yung katrayduran na 'yan.
'Yun.
Nagtataka ako bakit yung Senado ayaw imbestigahan, ayaw
Hmm.
Oo.
nila imbestigahan 'no. Ah, ito bang Senado, ito bang mga senador na ito ay, ah, dati tinatago yung kanilang pagiging pro-China, eh, ngayon hindi na nila tinatago.
Hmm. Hmm.
Tapos ang sisisihin pa nila ay binibigyan daw ng entablado ang China 'no, sa
Mhm. Oo.
Mm.
mga hearing na ito 'no, binibigyan daw ng entablado at siyempre imi-misinterpret ng media, kayo talaga mini-misinterpret niyo, eh, 'no.
Hmm. Yun nga, gulo nga namin, eh. Oo, oo.
Yan ang problema sa inyo, eh. So, ang hindi ko maintindihan bakit Senado na national yung constituency, hindi local, hindi district, kaya natatakot imbestigahan ito.
Oo. Correct, mas mas.
Ang na ang nakikita ko lang dahil parating ang midterm election, baka ang tingin nila ay, ah, ma baka ma-antagonize yung supporter ng mga Duterte na tingin nila ay significant pa rin at baka yung margin ng boto ay maka-adversely maapektuhan yung kanilang chances na manalo 'no.
Mhm. Mhm.
Mas ang ang
Mm.
Mhm.
nakataya rito yung kanilang political ambition, eh, 'no.
Mhm.
Oo, more <unintelligible>
Hindi yung, ah, hindi yung kinabukasan ng ating bansa ng mga susunod na salinlahi o henerasyon.
Oo.
Hindi ko maintindihan kaya ako babanatan ko na, eh, babanatan ko
Hmm.
Hmm.
na 'tong mga senador na ito, eh, 'no.
Sige.
Iba iba pa yung mga senador na madaling mahilo 'no, madaling
Mhm.
<chuckles>
'no, ah, iba pa yung mga senador na lumalantad na na representative ng China. Eh, dapat
Oh.
Hmm.
talaga hatulan 'to ng mamamayan sa parating na ele- mga eleksyon, 'di ba?
Hmm. Hmm.
O
Ah, kailangan, eh, huwag makalimutan. Alam mo naman mga Pilipino madaling makalimot, eh. So, huwag kalimutan 'no, ilagay itong mga 'to sa rogues gallery 'no.
Oo, eh, 'Yan.
Mhm.
Ilagay itong mga 'to sa bantayog ng mga taksil.